Marami ang nag-react sa 299 lang na engagement ring ng ano, no, mag-asawa. Hindi naman mahalaga talaga eh kung may engagement ring, kahit wala kayong engagement ring, basta kayo magkasama ng masaya, ay, okay na yun. Yung iba nga, ang mamahal ng mga engagement ring, lalo na yung mga artista na yan. Mga mayayaman, ang mamahal ng engagement ring, ang bongga ng mga kasal. Pero anong ending, naghihiwalay din. Mas okay na yung kahit mumurahin lang yung engagement ring mo, basta masaya kayo. Kontento na kayo sa buhay. Masaya ang pagsasama ninyo. Hindi na mahalaga yung engagement ring na kung mamahalin. Hindi kung wala kayong kakainin eh. Aanhin mo na yung engagement ring na yan kung wala kayong makain eh, isasangla mo. <laughs> Kaya hindi na importante kung mahal, mahal yung engagement ring mo eh. Hindi ang importante masaya kayong dalawa. Kung nakasal kayong dalawa. Kahit wala kayong engagement ring, ayos lang yan. Basta magkasama kayo. Magsasama kayo habang buhay. Aanhin mo yung engagement ring na mamahalin. Kung hindi ka naman mahal ng asawa mo, binubola ka lang sa engagement ring. Pero babaero naman, patalakero naman, aanhin mo naman yun. Doon ka na sa mumurahin pero loyal.